Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod si Dr. Jose Maria Alcasid. Bago ang lahat, nais ko muna kayong mabatiin ang pinagpalang pista ni San Pio na ipinagdiwang na kahapon, ika-23 ng Setyembre. Naway naging makabuluhan ang inyong mga espiritual na buhay habang ginugunita ninyo ang kabanalan ng ating santo. Kaya naman sa ating pagtatanghal ngayong araw ay maghahatid po ako sa inyo ng ilang mga yugto sa buhay ni Padre Pio na minarkahan ng matibay ang buhay ng mga taong nakasalamuha niya, partikular na ang dalawang taong aking itatampok ngayong araw. Alamin ang kanilang mga istorya at manatiling nakatutok. Si Ray Ewen, isang katutubo ng Nueva York sa Estados Unidos, ay nagsilbi sa Army Air Force ng Estados Unidos noong ikalawang digmaang pangdaigdig at natagpuan ang kanyang sarili na nakatalaga sa Carignola, Italia. Doon, sa gitna ng mga paghihirap ng digmaan, natuklasan niya ang isang malalim na espiritual na pagkakaugnay. Habang naghahanap ng sariwang pagkain sa kalapit na mga burol, nakilala ng kaibigan ni Ray si Sargento Joe DeSantis, si Mary Pyle, ang isang babaeng mayamang Amerikano na nakatira sa San Giovanni Rotondo. Nagsalita siya tungkol sa isang banal na pari na nagngangalang Padre Pio na kilala sa kanyang stigmata, ang mga sugat ni Kristo. Naintriga, nagpasya sina Ray at Joe na bumisita sa monasteryo ng Our Lady of Grace kung saan naroroon si Padre Pio. Mahirap ang kanilang paglalakbay. Ngunit pagdating nila, sinalubong sila ni Mary Pyle na nagpakilala sa kanila kay Padre Pio. Agad namang nagulat si Ray sa pagdurusa ng pari, halata sa mukha at galaw nito. Sa kabila ng kanyang unang pag-aalinlangan, labis na naantig si Ray sa misa ni Padre Pio, isang malalim na karanasan puno ng pagpipitagan at debosyon. Ikinarangal nina Ray at Joe na mapayagang makipagkita ng personal kay Padre Pio. Nag-iwan ng hindi mabuburang marka kay Ray ang basbas at matalim na titig ng pari. Sa kabila ng pagsalungat ng kanyang kapelang militar, no, yung pari sa base, patuloy na binisita ni Ray si Padre Pio at nakahanap ng aliw at nabuhayan ng loob sa kanyang presensya.
Nasaksihan mismo ni Ray ang kahigpitan ni Padre Pio bilang kompesor at pagiging mahabagin nito. Ibinahagi rin ang kanyang mga personal na sandali kasama ang pari, kabilang ang isang di malilimutang misa ng Pasko at isang hapunan ng pasasalamat o Thanksgiving dinner kasama ang ama ni Padre Pio. Sa pamamagitan ni Mary Pyle, nalaman ni Ray ang mga pambihirang regalo ni Padre Pio tulad ng kakayahang malaman ang nilalaman ng mga liham bago pa man ito mabuksan. Nasaksihan din niya ang hindi natitinag na pananampalataya ng pari at ang kanyang kapangyarihang mamagitan para sa iba, gaya ng ipinakita ng ligtas na umuwi ang nawawalang kapatid ni Ray. Pagkatapos ng digmaan, bumalik si Ray sa Nueva York. Natural, umuwi siya, determinadong ibahagi ang kanyang mga karanasan kay Padre Pio. Sa kabila ng pag-aalinlangan ng ilan, nagbigay siya ng mga pahayag at nagpakita ng mga projection slide, no, ng pari. Yun ang teknolohiya noong araw, kung inyong natatandaan, no, yung projection slide. Na nagbigay ito ng inspirasyon sa iba na matuto ng higit patungkol sa kanyang buhay at mga himala. Binago si Ray ng mga pakikipagtagpo niya kay Padre Pio na nag-iwan ng pangmatagalang epekto sa kanyang buhay. Itinuring niya si Padre Pio bilang ang pinakabanal na lalaking nakilala niya at tuwang-tuwa siyang masaksihan ang kanyang kanonisasyon noong 2002. So, nung panahon na tinuring na santo si Padre Pio. Si Fedora Circello DePamphilis ay lumaki sa maliit na bayan ng Torremaggiore sa lalawigan ng Foggia sa Italia. Kilala sa paggawa nito ng alak at olibo, matatagpuan ang Torremaggiore 30 milya lamang mula sa San Giovanni Rotondo. Marami sa mga taong bayan ng Torremaggiore ang gumagawa ng isang araw na paglalakbay patungo sa monasteryo ni Padre Pio sa San Giovanni Rotondo at palaging humihinto sa Monte Sant'Angelo, ang dambana na inialay kay San Miguel Arcangel bago sila umuwi. Si Nicola, ang ama ni Fedora, ay nagpunta sa San Giovanni Rotondo sa isang pagkakataon na umaasang pag-usapan ng isang personal na bagay kay Padre Pio. Gayunpaman, napakaraming tao sa monasteryo noong araw na yon at imposibleng lapitan siya. Nang ipinahayag ni Nicola ang kanyang problema, sinabi sa kanya ng isa sa mga bisita sa monasteryo na kung tatayo siya sa isang partikular na koridor, malamang na magagawi doon si Padre Pio sa daang iyon.
Naghintay si Nicola sa koridor at nakausap saglit si Padre Pio. Padre Pio, sabi niya, labis kami nag-aalala ng aking asawa sa aming anak na si Miguel. Nakilala niya ang isang babae sa hilagang bahagi ng Italia at gustong pakasalan ito. Pero gusto naming mag-asawa na pakasalan niya ang isang napakagandang babae mula sa aming bayan sa Torre Maggiore. Hayaan mong pakasalan ng iyong anak ang babae sa Hilaga, sabi ni Padre Pio sa kanya. Napakabait niya at magiging maayos ito. Umuwi si Nicola at sinabi sa kanyang asawa, "Makinig ka, hindi na tayo dapat mag-alala tungkol sa bagay na ito. Sinabi sa akin ni Padre Pio na magiging maayos lang ito." At tulad na nangyari, pinakasalan ni Miguel ang dalagang babae mula sa Hilaga at napatunayan siya bilang isang napakagandang asawa at sila ay naging masaya. Sa isang pagkakataon, sumama ang kapatid ni Fedora na si Miguel sa kanya at ang isang malaking grupo ng pamilya at mga kaibigan na papunta sa monasteryo upang mangumpisal kay Padre Pio. Nang pumasok si Miguel sa kumpisalan, sinabi sa kanya ni Padre Pio, "Bakit ka napunta rito? Wala kang pananampalataya sa Diyos at tiyak na wala kang respeto sa akin. Hindi ba ito totoo?" "Opo, tama po kayo," sabi ni Miguel. "Teka, bakit ka naparito?" "Pumunta ako rito dahil darating ang iba kong kapamilya at kaibigan. Sumama lang ako para makisabay." "Kung gayon, kailangan mo umalis ka agad," sabi ni Padre Pio. Nakaramdam ng matinding hiya at pangliliit si Miguel nang umalis siya sa kumpisalan. Ngunit pagkatapos ng napakaikling pakikipagtagpo kay Padre Pio, ay nagsimulang lumago ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Sa maraming taon mula noon, patuloy na lumalim ang kanyang pananampalataya at nanatili siyang napakalapit sa simbahan. Si Padre Pio ay kilalang sa pagiging mahigpit at kung minsan mabagsik. Hindi kailanman nagpipigil sa kanyang pananalita kung kinakailangan. Naalala ni Fedora na panapanahong pinag-uusapan ng kanyang mga magulang ang aspetong iyon ng kanyang personalidad. Ngunit naunawaan nila na ang kanyang pagiging mahigpit ay palaging may halong pag-ibig at pagnanais na tulungan ang mga tao na maging mas malapit sa Diyos. Marami ang pumasok sa kumpisalan ni Padre Pio na wala sa tamang disposisyon at walang pagnanais na baguhin ang kanilang buhay.
Mas madalas kaysa sa hindi, ang mga taong ito ay itinataboy niya. Bagaman mahirap harapin si Padre Pio, ang mga bunga ng engkwentrong ganito ay madalas na nagpapabago ng buhay. Sinabi noon ni Padre Pio na itinuro sa kanya ng Diyos kung paano haharapin ang bawat individual na kaluluwa. Si Fedora at ang kanyang pamilya ay lubos na nagtiwala sa kanyang payo at marami silang mga patunay sa kanyang kabanalan. Inilarawan siya ni Fedora bilang napakahigpit, napakapatas, at napakabanal. At yan po ang mga istorya na nais kong ihatid sa inyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito upang lalo pa pong mapagkakilanlan ng aming channel na ito. At sa ganung paraan ay mapagkakilanlan din ang banal na buhay ni Padre Pio. At para sa mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan niyo po ang aming channel at aming apostolado sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-abuloy at mga donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyo, no? Para sa ikabubuti na inyong buhay espiritual. Ang mga misa po ay hindi po para sa mga patay, ano po? Ito po ay para sa inyo, no? Upang makamtan nyo ang mga biyaya na dinudulot ng mga misa. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. At bukod po dito, makatatanggap din po kayo ng binasbasang larawan at medalya ni Padre Pio na ayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon at o abuloy. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org. At ang pamamaraan po ng pagbibigay ng donasyon ay sa pamamagitan po ng direct deposit sa aming bank account sa BDO o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash account na nasa ilalim ng aking pangalan.
At sa punto pong ito, ako po'y magpapaalam na po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, maraming maraming salamat po sa mga miyembro ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio na naway nakatanggap po kayo ng maraming grasya sa pag-aalala natin sa pista ni San Pio ng Pietrelcina kahapon, ika-23 ng Setyembre. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.